Hey guys!
Pinky?
Magandang araw po. Kumusta po kayo? Welcome po ulit sa aking uh,
Sometimes be done discreetly. Is that old school of me to think that you should just be a little more discreet in the bathroom and like imagine you have like guests over and you're like, squirt that water
YouTube channel. Why? It's hurt? It's hurt? It's hurt? Masakit yata yung ngipin niya, babe.
May I see?
on my butt.
Can I see your teeth?
Weekdays from three to six on one oh three point one Fresh Radio.
No. It's, oh, it's very strong.
Yeah?
If your bed partner is a snorer.
Hey guys, so linggo ngayon, uh, kailangan natin ano guys, uh, magsimba din pag may uh, may oras. So kasi uh, palaging busy sa trabaho. So linggo ngayon guys, uh, ano kami, uh, free time. So kailangan natin na uh, mag mag-spend din ng time para sa, alam nyo na, kay Lord. So nandito si Mama, si Missus, at saka si Kulit.
Hello po.
Ayan. Ang makulit na bata. Say hi.
Hi.
Hi guys.
To my brother.
Oh, see. Oo. Drive na po ako kasi alas onse po yung ano, yung uh, mass nila dito. So around uh, ten forty-five na po. So fifteen minutes drive or fifteen minutes pang natitira. So around ten minutes mga idol, nandun na kami sa sa church. Ayan. So maganda yung panahon ngayon. Walang snow na dapat po ay uh, talagang kasagsagan ng snow ngayon. Napakaganda mga idol dito sa ano, sa Ontario ngayon ng panahon. Panahon lang mga idol. <laughs> Yung panahon lang maganda dito sa Ontario. Ay mga idol, uh, so ito nga, nasa ano na kami, nakasa, nasa kalsada na. Medyo mabilis yung uh, patakbo ko kasi para makahabol kami dun sa oras.
So yung ano dito, yung uh, simbahan dito sa amin, di naman gaano kalakihan yung simbahan dito sa amin kasi nga di naman to kalakihang city, small city. Itong uh, lugar ko dito mga idol, uh, Strathroy, Ontario. So mahigit uh, dalawang oras ang biyahe dito papuntang Toronto. Kung ala kasi sikat yung Toronto mga idol, di ba? Pag sinabing Toronto, uh, sa Canada yun. <laughs> So simba kami ngayon kasi nga ito, bago yung sapatos ko, kailangan ko rin isimba. <laughs> Kasi mga idol, kinaugalian ko na yan eh. Bago ko suotin yung bagong sapatos, uh, talagang ang ginagawa ko is pinagsisimba ko kahit nung dati pa noon kasi di naman talaga ako dati nakakabili ng uh, palagi ng sapatos, bibihira ako makabili. Hindi naman tayo galing sa ano sa mayaman na pamilya. So mahirap tayo mga idol. So pagka may ano ko, uh, bagong sapatos, pinagsisimba ko para matagal daw po maano, ma masira. <laughs> Saka maganda yung pagdadalhan sa'yo. <laughs> Yan yung paniniwala ko mga idol eh.
Saan ka naman galing?
<laughs> So pero matatagal din yung mga sapatos ko mga idol, ma masira. In fact yung uh, ginagamit kong sapatos ngayon na galing pang Taiwan. So five years na. Hanggang ngayon nasusuot ko pa siya. Wow. Tsaka sa magagandang lugar ako dinadala ng sapatos ko mga idol. <laughs>
Yung binili mo sa Taiwan, dito sa Canada din. Di ba yung boots mo dati?
Oo.
Binili natin sa Taiwan.
Ay mga idol, andito na kami sa highway. So around five minutes siguro. Ah, wala na. three minutes na lang andun na kami mga idol. So mabilis kasi yung patakbo ko eh. So ayan mga idol, malapit na kami mga idol. So liliko na kami dito sa kanto na to.
Let's go, let's go.
Ay mga idol, so naka, dito na ako, nakapag-park na. So puno na yung parking lot doon. So nandito ako lang sa gilid ng kalsada. So safe naman dito sa Canada mga idol. So magsisimba kami mga idol kasi
No, I
sa lahat ng mga challenges namin na napagdaanan, so na-overcome namin yon. So gusto lang natin magpasalamat sa Panginoon mga idol.
Hi.
So ngayon mga idol, halabas na muna kami. Let's go! So ayun mga idol, nandito na kami sa simbahan. So papasok na muna kami.
Morning, everyone.
Good morning.
All right, good morning.
You doing a handshake?
Let's go. Come on, baby. Here, here, here.
Leads to returning back to your arms, the place I call home. Back to your voice that calls
So guys, nandito na kami.
Back to
We on the church, right?
the one where I won't walk alone. Back to the mercy you've always shown. Back to your son who sits on the throne. Back to your love that cuts to the core of my bones. I won't stop returning to home.
So tapos na po yung ano, tapos na po yung mass. Ayan, madaming tao, uh, marami ding uh, Pilipino na dito. Pero dati, uh, makita mo isa, dalawa lang. Pero ngayon daming Pilipino. Nakakatuwa.
No, no, don't eat it.
No conditions, no exceptions, just redemption, endless blessings, no frustration, no hesitation, just forgiveness for his children.
Hey guys! So ngayon guys, nag-ano na kami. Uh, nagde-drive na ulit pabalik ng bahay. So maganda pa rin yung panahon mga idol.
No condition,
Wala pa rin pagbabago. So naging uh, ano na mga idol yung ano, yung weather, positive one, kanina minus.
no exception,
So ngayon positive one na.
just redemption, endless blessings, no frustration, no hesitation, just forgiveness for his children.
Medyo nag-warm na ng konti. Hi guys! So nandito na ulit kami sa bahay!
My excuses, Lord, Wanna do
The green.
Pasaway ito sa sim- loob ng simbahan mga idol. <laughs> Nagpasaway siya. Ayan po guys. So maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Shout out sa aking mga subs- bagong subscriber. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo mga idol. And bye for now. See you on my next vlog. Say bye-bye. Bye. Bye guys.
No, no, you just ding dong.
Oh, oh you press harder.
You press harder.
Ding dong.
No.
Ding dong. It's not working.
No.
No frustration.